Sa pa naman, dalawang uh, magkapitbahay nagtagaan. Nako. Dahil umano sa ingay ng videoke, ha? Ay talaga, baka naman sintonado yung kumakanta. Diyan sa lalawigan ng uh, Rodriguez Rizal, ating alamin ng detalye kay uh, Jay Martin.
Balita at impormasyon mula sa lalawigan sa Lalawigan Report sa Target On Air.
Dalawang magkapitbahay nagtagaan. Nagsimula umano sa maingay na videoke sa barangay San Rafael, Rodriguez, Rizal. Matapos maganap ang kaliwat kanan na videoke ng biktima at suspect, sila hindi nagkaintindihan hanggang humantong sa tagaan nitong Martes ng gabi. Kinilala ang biktima na si Oscar Tenegra, sesenta y siyete anyos, at ang suspect naman na si alias Jules na sesenta anyos. Base sa investigasyon ng pulisya, may alitan na ang suspect at biktima sa umano'y inggit na dahilan na nakabili ng lupa ang suspect sa lugar kung saan siya'y dating nangungupahan. Dagdag pa ng pulisya, ang suspect ay dati na rin bilanggo sa kasong murder na kamakailan ay nabigyan ng pagkakataon na lumaya. Samantala, nagtamo ng iba't ibang tama sa katawan ng biktima, sanhi ng pananaga. At sa ngayon ay nasa critical condition pa rin ito. Na-recover naman sa suspect ang samot-saring bolo knife. Giit naman ng suspect na am- am- aming makapanayam ay matagal na siyang umanong inuudyukan ng biktima na lumaban o gumawa ng hindi karapat-dapat. Sa ngayon naman ay nasa pangangalaga ng Rodriguez Municipal Police Station ang suspect na maharap sa frustrated murder. Ako, si Jay Martin, nag-uulat para sa D Z M E fifteen thirty, ang Radyo T V.